Sige, ano niyo lang. 2 kilo pa raw dito. Diet chon, da... Miss, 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 miss! Ikaw nga!
Ang alin?
Ikaw to, di ba?
Ako nga to. Saan ba ito nakuha?
Di ikaw si Alex?
Sinong Alex? Alex?
Di ikaw si Alex, ha?
Ako nga to.
Pare, kumusta na? Oh, akala ko sabi mo ang lakas ng benta mo. Eh bakit ganyan ang mukha mo? Nakasimangot ka. Anong problema, pare?
Mang Noel, nagkakalokohan tayo eh.
Anong nagkakalokohan?
Eh sinasabi mo binibenta mo diet lechon, eh hindi naman pala.
Anong hindi? Tingnan mo nga yung pruweba, oh. Tayo, ayan. Kita mo naman yan. Ah. Nakita mo naman yung picture niya, yung before picture niya. Oh. Ang laki ng diferensya, hindi ba?
Ito ba sinasabi mo?
Oh, ayan na nga. Oh, tingnan mo. Ang laki ng diferensya, di ba?
Oh. Ang laki nga! Eh hindi naman siya to eh.
Ha? Oh, sino to?
Hi. Ako si Leia. And how dare you use my picture, ha? Without my permission? At talagang ginamit niyo yung before, ha? Before itong katawang to, before? Ano, paninirang puri yan at pwede ko kayong kasuhan.
Ibig mo sabihin, pag kumain ka ng diet lechon, magiging dalawa ang katawan mo?
Hindi, ibig sabihin, hindi ko naman kasalanan to eh. Ah, ito, si Alex. Siya nagbigay sa akin ng picture na yan. Hindi naman niya sinabi sa akin na hindi siya yun eh. O malay ko, victim ako dito, oh. Pare Patrick.
Hoy! Ang kapal ng mukha mo! Hindi mo pa nga ako binabayaran sa pagmamodel ko sa lechon mo, tapos ako sisihin mo? Ano nga?
Saan ka pupunta? Diyan ka lang. Magpaliwanag ka?
Eh, pare Patrick, kanya ko lang nagawa yun dahil alam mo naman, ang daming lechon ngayon na binibenta. Parang promotional gimmick ko lang yun para naman mapansin. Pero meron tayong unique selling point, hindi ba?
Eh, Mang Noel, nanloloko ka ng tao eh. Sinasabi mo diet lechon, hindi naman pala.
O, kumita ka naman, hindi ba? O, ano ba naman ang kailangan mo doon?
Eh,
At saka hindi, nilagyan naman natin yan ng no approved therapeutic claims.
hindi kahit...
O, hindi legal lahat to.
Ay, hindi na ho. Eh, kung makadisgrasya pa tayo, hindi na, alisin ko na yung pwesto ko.
Ay, wag! Please, Patrick, pakiusap naman sa'yo. Eh, yan ang pinakamalakas na outlet ko eh. Wag, mawala. Mawawala sa akin. Ang laki, ang laki mawawala sa akin.
Ha? Kung gusto mong ituloy, ituloy mo. Pero sasabihin ko sa mga tao na hindi totoo yung diet lechon na yan. Hindi, alis na ako.
Please, wag, sasirain mo ko.
Hindi! Hindi na, alis na ako.
Wag, wag.
Alis na. Alis na ako!
I'll see you in court!
Sige, even in Victoria.